So, hi guys, nandito kami sa San Jose. Bayan ng San Jose, Tarlac. Ayan, papasok na kami dyan. Nag, huminto muna kami dito, nagpicture-picture sila Nanay Malu. Ayan o. Ayan o. San Jose, Tarlac. Punta kami, pupunta kami sa Limiac Park. <laughs> Layo-layo pa, eighteen eighteen kilometers.
Ano itong aso?
Dapat yung binidyo mo. <laughs> Yung to, humahabol yung aso.
Ilan? Ilan daw?
eighteen kilometers pa.
eighteen.
Oh.
Parang
Alam, may aso. May relo ka eh.
ilang oras na ito, kalahating oras na tayo.
Ha? O, mga kalahating oras pa. Wow! Ba tayo dumaan dito, no?
Ganda yan dyan, ha?
Parang dumaan din tayo dito, no na? Kailan?
Di man tayo pumasok ng San Jose noon eh.
Hindi. Kasi yung bundok na yan, oh.
Papunta nga ministeryo. Parang dumaan din tayo dito.
Parang dumaan.
Natatandaan ko yung mga bundok na yan, o yung ano ng palay.
Oo nga.
Nasa August tayo din sa ministeryo mismo. Ay sabi ko kay ano ba, ministeryo itong dito, ha? Ako kay, sabi ko kay Kim.
Oh, di ba yung daan kasi, oh?
Asan na si ano?
Naiwan na yan. Naiwan na si... Yan, road trip, guys. Papuntang Monastery. Ah, di pala. Papuntang Limiac Park.
Yan, lemiyak ka.
Wala si ano, Roland.
Ha?
Wala pa si Roland. Kaya tatakakit dun sa taas. Parang di kinaya umakyat dun sa bundok. Kaya na yun. Sa pataas na daan.
Hintayin natin siya dito sa malilim.
Ayan guys, huminto muna kami dito kasi inantay namin yung kasama namin.
Saan ba nag-ano ka? Kuha mo lang ng mangga yun, oh.
Asan?
Ito, ang daming bunga.
Ay, oo, ang daming bunga, oh.
Kaya lang baka masigawan tayo.
Ayun.
Wala naman tao ko eh. Sige natin, umpisa mo na.
<laughs> Ayoko nga. <laughs> Ang daming bunga ng mangga guys. Oh. Masarap sana mamitas kaso baka masigawan kami dito ng hindi oras sa may-ari. <laughs> Ayan.
Wala na sila?
Wala.
Wala pa.
Labas mo na tayo dalawa eh.
Baka pinaglakad sila ni ano, Roland.
Baka hindi kinaya umakyat ng tricycle doon sa ano, sa mataas na daan. Ang ganda ng bundok doon, oh.
Nasa likod ko lagi. Mabubull memory nga eh. Dito nga ako eh. Tira-tira, walang tira-tira.
Hindi mapaliwanag na pa uwi.
Ay, kung nandyan lang ako.
Pabalik. Hindi sila. Hindi na wala eh.
Kalaban yung tricycle nyo dito.
Babalagan lang kami. Alam yung ano, wala sila rin.
Saan na tayo?
Para tayo nasa ano, nanggaling sa shrine ha.
<laughs> Mababalik din tayo ng shrine, no?
Hindi, sa shrine na nga lang.
<laughs>
Parang bumalik lang tayo eh. Dito tayo ulit. Ang bagal na sasakyan, mga lagi sa
Ah, dapat dito tayo. Dap
Ha? <laughs>
wow, ang ganda, ang ganda-ganda ng view dito, guys. Oh. Oh.
Wala, layo na nila.
Yan yung bundok. Ito yung aming dinadaanan, guys, papunta sa Limiac Park. Medyo malayo-layo ang biyahe. Pero okay lang kasi nag-enjoy naman kami sa view. Ang ganda ng view. Yan, oh. Wow! Yan yung daan namin, oh. Uy, bilis. Asa na?
Wow, ang ganda. Ganda ng dinadaanan namin. Paikot-ikot lang talaga tayo, no?
Oo.
<laughs> Oh. No, ganda doon, no? Yung bundok doon, ang ganda. Oh, akyat na naman.
Kaya yan.
Ha?
Gumigewang na naman, oh.
<laughs> Hala! Ang taas ng daan, guys. Ang taas ng kalsada. <laughs> Ayan! <laughs> Ayan! <laughs> Let's go. Yan, papuntang Limiac Park, guys. Dito na kami. Ah. <laughs>
Ay, yung aking bridge, oh.
Saan?
Ay, ano?
Ah, yan! Ayun pala yung hanging bridge. Oh, nandito na kami, guys. Wow, nandito na kami. Ito na ang entrance. <laughs> Nandito na kami sa entrance. Wow, oh, may may paano pa pala, oh, may pa dinosaur.
May unggoy pa nga tita eh, tatlo.
Ah, meron pa? <laughs> Ayun oh, may pa, may pa dinosaur sila.
Yeah.
Ah, ito pala yung bundok na nakikita natin kanina. Yan oh. <coughs> Ito mga kasama namin, guys. Wow, ayun oh. Ayun pa, may isa pang ano doon. Ito yung hanging bridge dito, guys, sa Limiac Park. Yan, hanggang doon yan. May mga animal character din sila dito.
May bayad din daw. Dito na. Lang. May bayad daw ba? Babalik na ako sa manaya. Sa pagkapan ka.
Ayan yung hanging bridge, guys, oh. Ayan, di pa kami umaakyat. Mayroon mga nag-ano pa sa taas. Ayan yung hanging bridge.
Guys, akyat na kayo. Ito yung hagdanan. Akyat kami sa hanging bridge. Yun, hanging bridge. So guys, andito na kami. Ako ngayon sa hanging bridge. Ayan. <laughs> Medyo natatakot ako maglakad. Uy. Kasi hindi, ang layo ng hawakan, eh, nakaano sa gilid. Dapat ako diretso. Ayan guys, ay sa baba. Picturean mo ako. <laughs> Okay naman pala. Hindi naman masyado nakakatakot yung hangin. Sinasabi ko eh. Ayan. Nasa, wala pa ako sa kalahati ng hanging bridge, guys.
Ayan yung malaking monkey sa baba. Yan yung bundok sa aming harapan. Pasensya na kayo guys, medyo paos si Lola. Paos si Inday kasi ano, umuubo. And hanging bridge guys. Ayan yung bundok guys ng Limiac Park. Ayan sila Nanay Malou guys. Nag-ano na naman sila. Nagpalit sila ng attire. Ayan o. <laughs> Pupunta daw sila sa ano. Gagawa sila ng uh, anong tawag kasi doon? Gagawa sila ng eksena sa hanging bridge. Kaya aakyat sila sa hanging bridge. Kukunan ko na lang sila ng video guys. Ayan yung hanging bridge guys. So, uh, gumagalaw-galaw siya kasi malakas ang hangin. Hindi naman siya masyadong mataas. Sige, sige. Sige, daan ka lang. <laughs>
Dibdib ko.
Kinakabahan ka din.
Kinakabahan ako.
Oh, ayan. Nakarating din si Dane doon sa gitna. Na ano na siya. Hindi na siya takot, oh. <laughs>
Ito oh, yung mountain.
Hmm. Maganda sana yan kung hindi ano yung mga damo patay, no? Mabalik na sila. Oh. Andyan yung mga apo ni Nanay Malu. Swimming sila. Ito lang yung swimming pool guys ng ano, Limiac. Maliit lang siya. Ito lang siya. Oh. Dalawang, ayun, may silong naman doon. Ito yung pambata. Ayun yung bundok, oh. Ang bundok. <laughs> Hello, talon ka na, talon. <laughs> Ayan. Bibidyo ko si Kuya, tatalon siya.
<laughs> Sarap magtampisaw guys. So, ayan oh, nag-i-enjoy sila oh. Dami ring tao. Kanina nung dumating kami dito maaga pa, walang ganong nagsiswimming. Ngayon na lang na ano, hapon. Dumami yung tao bigla. Ayan yung mga pambata doon. Doon pa yung ano, ayun pa yung dulo ng hanging bridge guys. Ano. Daming tao. Oh.